Hello sa lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel, kung saan tayo ay nagbibigay liwanag sa mahalagang paksa tungkol sa kalusugan. Ngayon, tatalakayin natin ang isang puno ng pag-asa, ngunit madalas na maling naiintindihan na aspeto ng paggaling mula sa stroke, ang paniniwala sa garantisadong buong paggaling. Ito ay isang makapangyarihang ideya, puno ng optimismo, ngunit mahalaga na lapitan ang paggaling na may kahalong realidad. Ang katotohanan, bagamat marami ang nakakakita ng malaking pag-unlad, ang buong paggaling ay hindi isang pangako. Ang paggaling ay lubos na nag-iba sa bawat nakaligtas sa stroke, at ngayon ay sisidlan natin kung bakit mahalaga ang pag-unawa dito. Nangyayari ang mga stroke kapag nawala ng supply ng dugo ang bahagi ng utak, na humahantong sa mga potensyal na problema sa paggalaw, pagsasalita, at pag-iisip. Ang paggaling ay lubos na nakadepende sa kalubhaan ng stroke, kung saan ito nangyari sa utak, ang pangkalahatang kalusugan ng tao bago ang stroke, at ang suporta at rehab na kanilang natatanggap pagkatapos. Narito ang punto, ang pagtaya sa garantisadong buong paggaling ay maaaring humantong sa kabiguan. Ang paggaling ay kadalasang mahabang daan na puno ng mga pagtaas at pagbaba. Tungkol ito sa pag-abot sa pinakamataas na antas ng kalayaan at kalidad ng buhay na posible, na maaaring hindi nangangahulugang bumalik sa eksaktong kung paano ang mga bagay bago ang stroke. Mahalaga ang pagtatakda ng makatotohanang mga layunin. Ang mga layunin ay dapat malinaw, makakamtan at makabuluhan. At ang bawat maliit na tagumpay, tulad ng pagkakaroon ng kakayahang magbihis ng sarili o magsalita ng mas malinaw, ay malaking bagay at dapat ipagdiwang. Para sa marami, ang paggaling ay nangangahulugan ng paghanap ng bagong normal. Maaaring kasangkot ito ng mga bagong paraan ng paggawa ng mga bagay, paggamit ng mga kasangkapan upang makatulong, o pagbabago ng paraan ng paggawa ng iyong mga paboritong aktibidad. Hindi ito tungkol sa pagsuko. Ito ay tungkol sa pag-aangkop at paghahanap ng lakas sa mga bagong landas na iyong nililikha para sa iyong sarili. Sa konklusyon, habang umaasa tayong lahat para sa pinakamahusay na posibleng paggaling, mahalaga na kilalanin na ang paggaling mula sa stroke ay isang lubos na personal na paglalakbay. Ito ay puno ng sarili nitong hanay ng mga hamon at tagumpay. Sa pamamagitan ng pagtuon sa personal na mga layunin, pagdiriwang ng bawat hakbang pasulong, at pag-aangkop sa mga pagbabago, ang mga nakaligtas at kanilang mga pamilya ay maaaring magnavigate sa paggaling na may pag-asa at katatagan. Ang bawat piraso ng pag-unlad ay isang tagumpay sa paglalakbay ng paggaling. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang iyong kalusugan ay iyong yaman, at ang pagkilos ngayon ay iyong tagumpay laban sa mga panghinayang sa hinaharap. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga tips sa kalusugan at katotohanan. Kita-kits sa susunod na video.